Hindi, di nasunog yan.
Susunog din ba sa
Rice cooker yan. Automatic yan, di ba?
Tapos pagalitan.
Hindi.
Buksan mo, buksan mo. Tingnan mo, tingnan mo yung sunog na kanin. Ito, tingnan mo yung sunog na kanin.
Tulog na si Bago, takot.
Takot, oo.
Hmm.
Takot na takot, pare.
Tingnan mo yung sunog na kanin.
Hindi, tol.
Kasi tumambay pa sa basketballan eh.
Hindi.
Pero malamig.
Lumamig dito ah. Mainit kanina.
Hindi, kahit na. Rice cooker to, bit nasunog. Di ba nag-automatic?
Oo, local. Dapat magwa-warm yan eh.
Ah, yan. Dapat ano yan.
Tol.
Ah, yung thermostat.
Oo. Oo, tol.
Ito po ang sunog na kanin.
Solid oh.
Tamo, kitang-kita sa camera oh. Oh.
Sunog oh.
Ayun oh.
Solo natin.
Oo, dapat solid yun, tol.
Oo, sabi yun, hindi nag-warm.
Kasi yung isa, ayos eh.
Automatic dapat.
Oo. Hindi dapat masusunog.
Kasi, Benny, pag luto na to, aangat to.
Oo.
Magwa-warm lang siya.
Tignan mo yung isa.
Oo, warm.
Ayos yung kay Bago.